Hindi lubos akalain ng mga taga-subaybay ng A B S C B N series na F P J's ang Batang Quiapo na bigla na lamang tatapusin ang karakter ni Lovi Poe bilang si Mokang. Dahil sa episode nitong January four ay mapapanood kung paano sinalo ni Mokang ang bala na para sana ay kay Tanggol na karakter naman ni Coco Martin. Nabigla ang lahat ng fans dahil ni sa teaser ay walang paramdam na tatapusin na pala ang karakter ni Lovi, kaya hindi ito expected ng viewers. Marami ang hindi makapaniwala at umaasa na baka naman ma-ospital lang si Mokang at gagaling din, tulad ng karakter ni Coco na bagaman ilang ulit ng nabaril ay muli namang nakaka-recover. Pero kinabukasan, January five, ay lumabas na ang kinatatakutan ng fans ni Lovi dahil nagbahagi na ang aktres ng madamdaming farewell message para sa lahat ng nakasama niya sa serye na hango sa pelikula ng yumao niyang ama na si F P J. Dahil totoong tapos na ang role niya sa Batang Quiapo at hindi na siya babalik. Mensahe ni Lovi through an I G post na sinabayan niya ng masasayang alaala sa set ng Batang Quiapo sa kanyang I G stories. I am truly blessed to have been part of a project that represents my father's name. It was a first and it will always mean the world to me. My deepest appreciation to Sir Deo, Tita Cory, and A B S C B N for this opportunity. You have given me a missing piece to my puzzle. For that, I will always be grateful. A big part of my twenty twenty-three was breathing life into a character I have grown to love. What a privilege it was to play Mokang. She was a fighter and she taught me how it is to truly be free. It really was a tough decision for me to make, but I have decided to turn the page. To my Batang Quiapo team, the depth of your creativity and imagination knows no bounds, and I know you will continue to soar high. I will always be cheering for all of you from afar. Mamimiss ko kayo ng malala. To my dearest tagapagtanggol, maybe in another life, Direk Coco, my dad's legacy is in great hands. Salamat at pinagpapatuloy mo. Coco, I will always be one of your biggest fans. Please try to get some sleep. At sa mga nagmamahal kay Mokang, sobrang mahal ko din kayo. Maraming maraming salamat po. Inyong tropa, Mokang, now signing off. Naging emosyonal naman ang mga artistang nakasama ni Mokang sa naturang serye at kanya-kanya silang nagbigay ng mensahe ng pamamaalam kay Lovi. Ani Paulo Serrano, Mokang, paalam. Thank you for being nice and kind to all of us. Kasama rin nila sa litrato si Miss Irma Adlawan bilang si Olga na siyang nakabaril kay Mokang sa serye. Pero behind the scenes ay super saya nilang magkakasama. Ani naman ni Big Mac Andaya, malungkot ang simoy ng hangin ngayon gabi na wala si Mokang.
Mensahe naman ni Susan Africa, "Thank you, my beloved Mokang, for sharing your immense talent with us. You have constantly inspired me with your discipline, dedication, and your love and care. You really are a supreme actress. The Dimaculangan family will never be the same again." Naging malungkot ang naturang episode lalo pat isa ng household name na maituturing ang karakter ni Mokang na minahal na ng mga Pinoy. Gayunpaman ay magandang desisyon ito para pagtuunan ng quality time ni Lovi ang buhay mag-asawa nila ni Monty at ang iba pa niyang plano professionally. Matatandaang mula noong maging magkasintahan sila ay mostly long distance ang kanilang relationship. Si Monty ay film producer na nakabase sa Los Angeles, California. Kaya matapos ikasal sa London, ay agad rin silang nagkalayo para ipagpatuloy naman ni Lovi ang taping ng Batang Quiapo. At ngayon, finally, ay magiging full-time wife na si Lovi sa husband niyang si Monty, and we are happy for that. Bukod sa karakter ni Ivana Alawi bilang si Bubbles, sino pa sa palagay niyo ang aktres na babagay pumalit kay Lovi bilang leading lady ni Coco sa serye? Nagulat din ba kayo nang biglang tamaan ng bala sa ulo si Mokang? Share your comments below.